Eh ngayon, kung hindi nyo titignan yan, ay baka ho wala na hong matira sa inyo. At wala na hong maniwala pa sa kahit kanino mang Marcos. Oh. Hindi, sinasabi ko lang ho. Nagkukwento lang ako ng aking mga ginawa sa buhay na parang noong panahon noon, nung andaling ipagtanggol ng apelidong Marcos. Ngayon, no, parang nahihirapan ako ipagtanggol eh. Pero Mr. President, hindi ho kami nagwi-withdraw ng support. Ang buong FLM family, including yung mga organization na affiliate po sa akin, ay buo pa rin ang tiwala sa inyo. Yun nga lang ho, sana bago kayo mag-deliver ng salita sa tao, tignan nyo hong mabuti yung nireport sa inyo at sa totoong, totoong kaganapan. Humanap ho kayo ng another second opinion na tama ba tong nire-report nila sa iyo. Kasi ho, mali eh. Mali po eh. Kasi ho, naniniwala po ako na yung mga member ho ni Quiboloy, yung mga member ho ng KOJC, ay wala naman hong kinalaman yun doon sa kanilang propeta. Kung sa tingin ninyong lahat, false prophet si Quiboloy, sabihin na natin, yes, totoo. Eh, yung bang kanyang mga taga-suporta ay false na tao rin? Hindi ho, Pilipino rin ho sila. Oo. Dapat we treat them with dignity. Oh, we treat them with dignity. Kung yun nga hong kriminal, tinitreat natin may dignity, ano pa kaya ho yung taong simbahan? Ay, yung statement nga, pag lagi ako na pinanonood ko, dahil nandito lang ako nakahiga ng 2 araw. Abay, wala daw baril, kahit isang pulis, kahit isang baril, wala. Ay, Diyos ko po. Kagalang-galang na Pangulo, lahat ng pulis na pumasok, lahat sila, yung 2,000 may baril. Kulang na lang may dalang basuka. Meron pang pulis, inisprayan ng pepper spray yung babae. Hindi ko wini-withdraw yung pagtatanggol ko sa inyo. Ginawa ko na yan sa napakahabang panahon. Because they asked me to do so. Kaya lang, nahihirapan lang ho ako ipagtanggol kayo ngayon. Eh, yung bumabati ko sa inyo, gusto ko maupakan ng upakan, hindi ko ho magawa eh.
Clifford Anyon, FLM Guardian. Oh, ito ho, kagalang-galang na Pangulo. Itong mga nagko-comment na to. Itong libo-libong nanonood sa akin, eh, puro supporter ko po ito eh. Ang dami pa akong naglalabasang video ngayon. Biruin nyo, ako ay napagod. Bakit to sinasabing ako'y napagod? 17 taon ho ako nag-humanitarian. Hindi ho biro yan. Kulang-kulang 2 dekada. Buong Pilipinas ho, nilibot ko na. Namimigay ng wheelchair, ng libre salamin para makakita yung bulag. Alam niyo yun? Dala-dala ko yung apelyido nyo. Hindi ho ako naging maramot. Ultimo si Senator Imee, nung lumapit sa akin, hindi ko ho pinahiya. Kasi sabi ko, pag nandyan na kayo sa pwesto, masasabi ko na the country of greatness. Di ho ba? Eh, buti pa. Tapos nung nakulong ako, parang napakasama ko ho eh. Di ba? Eh, buti pa nga ho eh. Yung mga Duterte, dinalaw ako sa kulungan eh. Nag-alala sa akin. Pero ganun pa man, hindi ho kami nagsisisi. Kaya lang, kami ho, ang buong FLM family, ay umaasa na sana makarating sa ito sinasabi ko. Isa lang naman ho yung kahilingan namin na baka pwedeng yung nire-report sa inyo ng inyong mga kapulisan o kung sino man yan nagpaparating ng report sa inyo, ay tignan nyo hong mabuti, baka hindi ho tama. Bago nyo i-deliver sa taong bayan yung salita, kasi ho, mali. Nahihirapan ko ho kami talaga. <laughs> Ang hirap po ipagtanggol. Gusto namin makipag-upakan dyan sa mga Sa mga basher nyo eh, hindi namin magawa eh. Bakit to? Kasi hindi naman kami vlogger na troll. Ako ay nagba-vlog kasama ng aking pamilya, ng FLM family sa buong mundo. Hindi ho namin kailangan ng viewers na kung sino-sino. Ito lang ho, kami-kami. Abi, tignan nyo naman yung dami namin. Lahat ho yan sumuporta sa inyo. At ngayon, tinatanong nila ako, ano ba? Ano nangyayari? Eh, hindi ko alam ang isasagot ko. Ay, sinabi ko, baka hindi alam ng Pangulo yan. Baka mamaya ang Pangulo ay kung ano lang yung nireport sa kanya, yun lang ang nasasabi niya. Di ba?
I found
Oh. Sabi ni Jao Extreme, ni Julius, panir, sana huwag nating biguin yung taong bayan na nagmahal sa inyo at naniwala sa inyo.